<mukong> <mukong> Happy oh. okay. na. oh. birthday kami, birthday niya. Oh. birthday. Hi guys. Happy oh, ba to? Ang dami. Oh. Okay. <laughs> atin Pisa lahat. Muna tayo. pizza muna. Pizza tayo. Nagpipicture ako. Ah. Kain okay. guys. Hindi, tayo lang. ka, magsama Solo ka. Gandahan <mukong> mo. Ito yung vlogger. Ako ka mabuti. Vlogger. Anda, puro, puro kami vlogger, guys. <laughs> Ako lang hindi. <laughs> Ako lang hindi. Ako lang nagpipik ko. Kain na, Beth. Kain na. Kain na. Wala pa ko Wala pa yung ribs ko, Beth. Pipi pa pa na. Ano. Na ano pala Ola, pa yata yung ano. Wala. Okay. Matagal uh, pag pa, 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 uh, Ha? Matagal pag-ribs. Ayaw mo? Ay, ito. Ano yun? 20 minutes, 25 minutes. 20 to 25 minutes yung <laughs> uh, pork ribs. Ano oh, uh, yun? Kaya rin uh, ba? Pork ribs? Hindi, ano? Uh, um. Gratin. Oh, uh, gratin. Sige pala. Ang so, kulang na po. Yung pork ribs medyo matagal. Matagal na sige. Uh. Uh, Muna um, na daw kayo. Iwan ka. Iwanan nyo na lang ako pag di patap. Sige. Magpipitsa lang ako. Ate, pagkulungan ng pizza. <hisa> Hindi, yung pagkulungan ng pizza. Ayan. <hisa> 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 Magsisig lang kami. Ito, apat, no? Wala pa yung ano natin. Ito muna. Kain, guys. You want spicy or no spicy? Okay, that's spicy. Are, three, one or two? One. One only? Okay, okay. A配an, one, mm. one, Five piece? Okay. Thank you. Five piece? Okay. Mm. Takao, okay. Bama, okay. Thank you. Takao, one only. So anything lang, ah? na kami. Least, ah. Po lang Thank you. Thank you. Ah dami natin istorbo si ate. <laughs> Ito mahirap. Hindi makakain ng <makes> Ay, ano. Cheers now. 哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎，哎